Hi guys, good morning. And for today's video guys, welcome back sa ating video pala. And with me is Erica again. Ayan, nangunguha siya ng ano guys, uh, agukoy or yung uh, crab dito sa may ano to, buhangin. Uh, ang tawag sa amin is agukoy guys, and super malakas ang hangin today. And of course, pag malakas ang hangin, yung alon ay ang lalaki. So, ayan. Ang aga pa guys, it's six o'clock in the morning. Pag maalon, may maraming ganyan guys. Yung ano yung seagrass. So, and may ibabahagi ako guys. Ito. Ayan, nakita nyo yung bangka. Nasira dahil sa lakas ng alon. The other day guys, ang laki ng tubig sa paggabi. Abot dyan. And hinahampas-hampas. Yung bangkang yan, galing yan doon sa may dagat. Then, nung malakas ang alon, dahil sa lakas din ng ano, um, hangin. So, napadpad siya dyan, hinampas-hampas, hanggang sa nabangga dito guys. So, nabangga siya dyan sa wall na yan. Yan. Yun, sira. As in, totally damaged yung bangka. Uh, ang mahal niyan guys, it cost uh, five hundred thousand pesos. So, at inano lang ng alon. Hindi kasi nila na ano siguro ng maayos, kaya nadala ng hangin sa lakas din ng alon ng dagat. Ayan, so, sirang-sira talaga siya. Bali yung mga ano yan, tawag ng katig ang tawag. Basta, ayan si Erica still naghahanap ng agukoy. Tingnan natin guys yung bangka. So kung makikita nyo guys sa previous videos ko, uh, makikita yung bangka na nasa dagat pa. Pag mag low tide, nasa ano siya, may dagat banda. Pero ngayon, sirang-sira na. Nahampas siya dito guys, sa wall na to. Then first day, yung pag... So ayan na ang nangyari sa bangka guys, super sira-sira. Bibilin pala sana to, may gustong bumili. So ayan guys, super totally damaged talaga, bali-bali yung mga ano. Ito pa. Wala. Ibebenta sana, ay hindi, may bibili sana. Kaso hindi niya ibinenta. seven hundred uh, pesos. Ayun, ito tuloy ang nangyari. Kawawa yung may-ari. Luging-lugi as in. Sirang-sira.
Yan ang nangyayari yung mga dahon ng dagat guys pag malakas ang alon at uh, malaki ang ano dagat. Sa para ng sampayan. Totally damage talaga. Grabe ang nangyari sa bangka ito. Yan, ang lakas ng alon guys, oh. Ayan, sa lakas din ng ano. Ayan, ano natin guys, zoom natin. Ayan. Grabe. Lalaki ng ano, alon. Last December, kalma naman yung dagat. Ngayon, ano na guys, super mahangin at ang lamig. Noong December, hindi masyadong ano, malamig dito. Kaya ang lamig. Ayan na. Focus, ayan. Guys, balik kami. Ikot tayo. Ayan, wala na. Putol-putol na guys. Hindi na magkadugtong, wala na. Butas, ayun. Tapos yung ano niya. Wala na. Ano to guys, pang tour. Pwede itong pang island hopping na bangka. Ayan ang nangyari.